Guys, good afternoon. Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, mag-renew ako ng sasakyan ko ngayon, itong Vios ko. Due date na kasi siya ng ngayong January kasi ang plate niya is ending number 1. So January siya, no. So ngayon, samahan niyo akong magpa-renew ngayon ng registration. Check natin kung magkano yung magagastos natin ngayon. Bali, first step ko is nakakuha na ako ng insurance sa Cebuana. Ang nagastos ko is 760. So ngayon pupunta ako sa emission dito sa may Levi Mariano sa PMVIC. Diyan meron emission dyan. So yon, update ko na ko kayo pagka punta ko doon sa PMVIC. So yun, let's go. Dito na tayo ngayon sa Levi Mariano. So kanan tayo dito, no, papuntang Vista Mall. So yan, Levi Mariano Road to. Sakop to ng Taguig. So yung PMVIC, tapat lang siya ng Grace Mall. So bali emission lang siya, no. Ang emission yata is sa private is 800 yata, kung ako nagkakamali, o 600. Check natin mamaya. Bali ito lang yan dito sa may bandang kanan, yung PMVIC. So yung Grace Mall dito sa left side, makikita nyo. Ayan, ito yung Grace Mall. Ayan, yung Grace Mall. Tapos ito yung PMVIC. Ayan, ito. Motor Vehicle Inspector Center. So dyan tayo magpapa-emission. Ayan, dito tayo magpapa-emission. Tapos after nito, through online na lang tayo magsasubmit ng renewal ng motor vehicle natin. Kasi second time na natin to eh. Ayan. So bali dito na tayo sa may loob ng cashier. So yung emission nila, light vehicle 672, sa motorcycle is 560. So may insurance din sila dito, light vehicle 800, sa motor is 400. So ayun na yung kotse natin. I-emission na nila. Sila mag-drive niyan. I-check nila yan lahat kung papasado sa quality. Gulong, yung preno, yung speed, lahat i-check nila yan. Yung mga shock, padaanin nila yan dyan sa ano.
Ayan. Brake light. Tapos na. Yan, inaangat nila yung sasakyan ko. I-check siguro nila yung pangilalim kung may mga diferensya, kung may sira. Ayan, check nila. Ayan, sinisilip nila yung ilalim kung may mga sira ba. Dino-double check nila.
Salamat na tama yung video ni Matay Rata.
So ayan guys, okay na. Ang bilis, nakuha ko na yung result agad, oh, ng emission natin. Pass na siya, no. So ito na yung kotse natin. So pwede na tayong umuwi. So ayun, exit na tayo, pauwi na tayo ng bahay. Ito lang yung Grace Mall, oh. Kaharapan niya mismo. Sa harap na harap. Tapatan lang siya. So ang bilis lang, no. Tapos agad siguro wala pang 15 minutes yung emission natin. Ayan, diyan tayo galing kanina sa emission. Oh, tapat lang siya. So, yung emission natin 676, tama ba? Oh, yun. Yun lang yung nagastos natin na sa emission. Tapos yung insurance is 760. Sa Cebuana ko kinuha. And then after nun, para hindi ka na pumila sa LTO, pwede ka na through online lang. Mag-login ka lang sa LTMS portal mo kung meron ka na nun. Pero kailangan mo talaga nun kasi para sa mga sasakyan mo yon, doon mag-record pati yung sa lisensya mo, doon din naka-record yon. So kung first time ka pala mag-renew, hindi ka pa pwedeng mag through online na renewal. So kailangan madali lang naman mag through online, no, sa registration. Bali, login mo lang yon LTMS portal mo. After nun, makikita mo na yung mga sasakyan mong nakaregister. Kung isa lang yung sasakyan mo, isa lang yung lalabas doon, no, kailangan mo register. I-click mo lang yon, tapos automatic yon. Makikita mo na yung attachment na dalawa, yung para sa insurance tsaka sa emission mo. Isasend na kasi ng insurance mo yon tsaka ng emission yung transaction number mo doon sa portal mo. Automatic yon. Makikita mo meron ng transaction number. And then after nun, puproceed ka na sa payment.
Doon sa payment, pwede kang mamili. Meron kang option na through bank, online, or through GCash, PayMaya. Yun. After mong mamili ng payment option, so kunwari GCash, so kahit bank yon, meron lang siyang additional fee na 100. Yung babayaran mo sa LTO renewal is 1.6. So plus 100 na transaction fee dun sa online. So magiging 1.7. Yun guys, ganun lang kadali. Shoutout sa inyo sa lahat ng mga bago kong subscribers, no. Thank you, thank you sa suporta, sa mga nanonood, thank you din. So hanggang sa muli po, salamat.